Bilang OFW or bilang kadama, hindi po talaga madali po na sobrang ang daming mga OFW ang nakauwi for good. Kaya ako nagdesisyon kahit ayaw ng pamilya ko, pero ako kasi yung nakakita na sobrang ganda yung pwedeng mangyari sa akin. Sa lahat ng mga kapwa ko OFW, lalong-lalo na sa mga single parent na katulad ko, hindi mo kailangan na iasa sa ibang tao yung responsibilidad mo. Kung nangyari sa amin, lahat ng mga OFW nakauwi for good, naranasan yung buhay, travel, time freedom, kasama yung anak, and at the same time, lahat posible talaga. Kaya sa lahat ng mga nakakapanood ng video na to, kung nagawa ng isang single mom, kung nagawa ng isang walang alam, kung nagawa ng isang mahiyain, I know for sure, ikaw naman ang next na mabago yung buhay mo.